Hi guys. Okay. Magmamarinate na tayo ng liempo para mamaya sa handa natin sa New Year, no? Iihaw kami. Isang hugas pa para mas malinis. Okay guys. Lalagyan natin yung liempo. Okay. Prepare na ako ng kalamansi, no? Na pamamarinate natin. Tapos, ilagay natin yung bawang. Tapos ng bawang, paminta. Then, lagyan natin ng Magic Sarap. Then, tapos lagyan natin ng toyo. Lagyan natin ng liquid seasoning. Lagyan natin ng ketchup. Okay. Then, lagyan natin konti ng hot sauce. Okay, saka natin i-mix, no? Ito na po yung ating liempo na minarinade, no? Para mamaya sa inihaw na liempo. Okay guys, I'll be back. Okay guys, ito na po yung ating minarinade na liempo. Okay guys, good evening. Puntahan natin si Rap Rap. Siya yata nag-iihaw nung liempo, no? Nung minarinade ko kanina. Tingnan natin. Asa si Rap Rap? Nag-ano na ba? Nag-ihaw na ba siya? Rap! Oh, tingnan natin.
Uy!
Uy! Dagdagan mo pa, oh.
Baby, hindi na ano to.
Oh. Ilaw. Tingnan mo, baka luto na yan.
Hindi pa, kakaano ko lang balik ko lang.
Nga. Ah, oo, wala pa.
Mamamalik ko.
Sayang yung space.
Sayang space.
Kita nyo? Gabi na, oh. Oh, diba? Oh. Yan. Yan, si Rap Rap ang nag-iihaw ngayon. Husayan mo, ah. Husayan mo. Baka pa yung pag-iihaw ng liempo, eh. Tinan ko nga. Tinan ko nga, tinan ko nga. Okay, guys. Nakakatakam. Okay, guys. Nakakatakot, no? Gabi na. May mumu. Ayun, oh, mumu. Dilim. Wala bang ilaw rito? Uy! Nakakasilaw.
Ano yung damit mo pre?
Ah. Nike. Nike. Oh, tinan mo. Alalay. Baka nga sunog yan. Hindi masarap yan pag mapait.
Sayang.
Oh, check. O yan, okay na yan.
Hindi po. 18%.
Ilagay mo kasi sa gitna. Yan. Ano ako?
Ah. Wala.
Sarap niyan. Ito yung naluto ni Rap Rap. Good. Tapos hiwain na. Yan, ito na yan. Yan, ito na yan. Yan, ito na. Yan, good. Oh. Oh, ikot-ikutin mo. Sige, hawakan ko. Husay. Ayusin mo, Brad, ah. Baka mamaya, inihaw niya liempo pa, palpak pa yan, sunog-sunog pa yan, ha. Ayusin mo. Sarap niyan. Oh, ano, Rap Rap, iwan muna kita dyan, ha. Yakang-yaka mo na yan. Ano? Yabang ko, puro kang ganun ko ng ganun, ha. Okay, guys. Iiwa na tayo ng inihaw na liempo ni Rap Rap. Rap, akin na yung ano, sangkalan, pakikuha, pati yung ano, yung tawag dito, yung kutsilyo sa tinidor. Hihiwain ko na yan. Bakit?
Naghanap si Mama.
Okay guys, pahinga muna ako. Si Rap Rap na bahala dun para mag-ihaw ng liempo. Oo. Kanina pa ako gawa ng gawa eh. Siya naman, di ba? Yan, stripe. Start kami ng...
Pambilaan. Oh.
Oh, pati yung anak ko. Naka-stripe na rin.
Ano po yun?
Oh, patay mo natin.
Dalawang supot na pandelemon. Dalawang supot na pandelemon? Kami na.
Stripe kami. Kiss.